So yung good morning mga kaibigan, ito yung ating napamili. Ito, mga isdang palad. Ayan, dami niya, no. Oh. Puro isdang palad. Yan. Yan yung ating napamili kagabi. Tsaka ito pa. Ito. Puro palad yan. Yan, oh. Puro mga isdang palad, tsaka tambagoy. Ayan. Tsaka yung tatlong cooler na ano. Tatlong cooler na mga hipon. Ayan, oh. Dami. Yan ang ating nabili. Yan. Tatlong cooler na hipon. Di-deliver natin yan doon sa isa. Kay Adora. Shout out sa iyo, Adora. Ito dadalhin ko sa iyo. Yan, sana mapaubos mo yan. At ito naman yung para doon sa ano. Ayan. Dami pa. May mga ano pa, oh. Halo-halo na yan, oh. <clears throat> Ayan ang ating pan-deliver ngayong umaga. Ito pa. Bali ano yan, oh. O, ayan, oh. Grabe yung hipon talaga. Ganda ng hipon. Yan yung ating dadalhin ngayon. Doon sa dideliveran natin. Na isa. Ayan. Ayan. Okay, sa alright. <coughs> Ayan mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. <clears throat> Time check, mag-alas 4 na ng madaling araw. Medyo hindi pa tayo nakakapagkape. Pero okay lang. Basta maayos natin itong ating hanap buhay. <clears throat> Sorry. Malamig kasi, malamig. Medyo ber na kasi ber. September na. Na ano tayo ng lamig. Ayan, shout out sa inyo lahat mga kaibigan, sa mga followers ko dyan. At sa ano ko, sa mga subscriber ko sa YouTube. Salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Salamat sa Diyos at binibigyan tayo ng pagkakataon na makapaghanap buhay, malakas na pangangatawan. Pagpapasalamat natin yan sa ating Panginoong Diyos. At sa mga followers ko sa Facebook, puntahan nyo naman yung aking YouTube channel, Pay Garong Official Vlog. Ayan, pakisubscribe nyo na rin. <clears throat> Grabe kaganda talaga ng ano, ating mga pan-deliver na hipon ngayon.
Suwabe, tatlong cooler yan mga kaibigan. Tatlong cooler yan, no? Ito pinakamalaking cooler. Maglalaman to ng mahigit 20 kilos. Pagka punong-puno. <clears throat> Ito, may ano ito. Pagka may magtitinda nito, ito ay mabilis din mabili. Hindi ko lang alam sa mga dinedeliveran ko kasi hindi pa ako sumusubok mag-ano sa kanila nito. Kaya dito lang to mismo sa amin. Nilalako-lako lang to dito. Mabilis maubos to. Ayan mga kaibigan, hanggang dito ng video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo palagi. Shout out sa inyo lahat.